Gandang morning mga Tropameks. Yun no, nangingitim mo. L three hundred four D fifty-six. Tara, recondition natin mga Tropameks. Ang issue daw po niyan, lost compression, hirap umandar mga tropa. At nung chinek natin, kita nyo naman mga tropa, lubog na lubog na yung kanyang mga engine valve. Kaya binaklas natin yung kanyang mga valve spring para ma-check natin kung ano yung mga papalitan natin. Kita nyo mga tropa kung gaano po kaitim yan. Papuputiin po natin yan mamaya mga tropa. Palalabasin natin yan ng parang brand new. Ayun, automatic. Magpapalit po tayo ng engine valve. Kita nyo naman parang blade na mga tropa. Lulusot na yung kanyang engine valve sa kanyang set ring. Pati po set ring magpapalit na rin po tayo dahil lubog na lubog na rin po mga Tropameks. At tinanggalan natin ng valve seal yan at hugasan muna natin yan bago natin gawin. Ayun, fast forward, nahugasan na natin. At tinanggalan muna natin siya ng kanyang set ring dahil naghihingi daw po ng sample yung auto supply. Ayun, nung matanggalan natin ng set ring, pinadala natin yung sample tsaka yung engine valve. Ang papalitan lang po natin dyan, engine valve, set ring, saka valve seal. Yung valve guide mga Tropameks, goods pa po yan, kaya hindi na tayo nagpapalit mga Tropameks. At ayun na nga, dumating na yung kanyang piyesa mga tropa. Lininis muna natin yan ng wire brush bago natin ipinasok dyan yung kanyang mga set ring. Sa pagpasok ng set ring mga Tropameks, palo-palo lamang po yan. Pero pwede naman po natin palamigin sana yan sa pressure bago natin ipasok yung set ring. Pero hindi na natin ginawa mga Tropameks dahil tamang-tama lang naman po yung tight niya. Kaya pinalo-palo na lang natin. Ginamitan lang natin yan ng plate na bakal tsaka yung pang-finishing natin dyan para sumagad yung set ring, yung lumang engine valve lamang ang ginamit natin dyan mga Tropameks. At dahil semi-finish yung kanyang mga set ring, automatic mataas po yung engine valve niyan. Kaya pinasadahan po natin yan ng ating pang valve setting para bumaba yung kanyang mga engine valve. Tsaka natin ipipinish po yan ng ating pangbato. Naka-degree na po yan ng forty-five degree mga Tropameks. Yung taas po kasi ng engine valve mga Tropameks, dapat pantay lang po yan sa surface ng head. Hindi po pwedeng tumaas po yan dahil tutukod po yan sa piston kapag mataas po yung engine valve. Kaya binabawasan natin yung kanyang mga set ring mga Tropameks. At hindi mawawala dyan yung mahiwagang plastic natin mga Tropameks. Yan yung pang-check natin kung talagang lapat na yung kanyang engine valve sa kanyang set ring. Matapos natin ma-check na kung lapat na po yan, tsaka nga po natin yan ipipinishing ng ating pangbato mga tropa. At dahil magkaiba naman yung laki ng exhaust ng engine valve tsaka intake, magpapalit din po tayo ng bato dyan. Iba rin po yung ginagamit natin sa exhaust tsaka sa intake. Pero parehong naka forty-five degree po yan.
Matapos nating i-finishing ng ating pangbato, papasadahan pa po natin ulit yan ng ating pang valve setting. Babawasan natin yung top tsaka yung ilalim po niyan para maigitna natin yung tama nung set sa kanyang engine valve mga Tropameks. At nang mapinishing na natin yung kanyang mga set ring, sinunod na natin dyan yung kanyang pagbabalve lapping o valve grind. At gaya ng dati, ginagamitan lang natin ulit yan ng hand drill para naman po talaga mabilis tayong matapos. Kapag mano-mano po kasi mga Tropameks, nakakapagod, kakahasa ng engine valve. Fast forward na natin mga Tropameks, matapos nating i-valve lapping yan o i-valve grind, tinandaan na natin yan ng puncture para hindi na po magkapalit-palit mga Tropameks yung kanyang engine valve. Kung saan po kasi natin yan tinanggal o linaping, doon na po natin yan ibabalik mga tropa. At fast forward ulit, hugasan pa po natin ulit yan. Gagamitan po natin yan ng mahiwagang engine degreaser para pumuti po lalo mga Tropameks. At yun, fast forward ulit. Matapos natin hugasan, ikabit na natin dyan yung kanyang mga bagong valve seal. Kita nyo mga tropa, mukhang brand new na siya. Engine degreaser lamang po ang sekreto dyan mga Tropameks. Sa paglalagay po ng kanyang mga valve seal, dinidiin lamang po yan mga Tropameks. Pero kapag mahinang klase o local yung naikabit nyo, lalo kung yung kulay brown, napakatigas po yung ikabit. Kapag ginamitan nyo naman po ng sakit para paluin, eh napupunit po yung kanyang rubber nung seal. At ikinabit na natin dyan yung kanyang mga engine valve mga Tropameks para naman po isunod na ikabit yung kanyang mga valve spring pati yung valve lock mga tropa. Bago natin ikabit yung kanyang mga engine valve mga tropa, ay binabasa po natin yan ng konting langis para may lubrication na po yung kanyang engine valve sa kanyang valve guide. At kinamitan na po natin yan ng valve spring compress para po mabilis po tayo matapos mga Tropameks. Gaya ng lagi nating ginagawa, matapos natin ikabit yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve mga Tropameks, papalo-paluin po natin yan para po lalong kumapit yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At ikinabit na natin dyan yung kanyang camshaft, pati na po yung mga camshaft cap, at hinigpitan na natin yan yung mga camshaft cap bolt. Sinunod natin ikinabit dyan yung kanyang heater plug, pati na po yung kanyang elbow mga Tropameks. At sinunod natin ibinalot po yan sa plastic wrap para hindi na po yan madumihan mga Tropameks. At gusto ko lamang pong linawin mga Tropameks, marami pong klaseng cylinder head ang four D fifty-six. Meron pong litaw yung valve, meron pong lubog yung valve, at meron pong pantay lamang yung valve sa kanyang surface ng head. At yan po yung ginagawa natin mga tropa. Pantay lang po yung engine valve sa kanyang surface mga Tropameks. At nagkakatalo-talo din po yan sa engine valve dahil meron pong maiksi niyan, meron pong mahaba at meron din pong big valve.
At yun, palike and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan mga Tropameks. Marami pong salamat. God bless.
Ready to deliver na sa ating tropa. Shout out sa'yo, Boss Mike.